Hello mga ka-vlog! Bibili po kami ng washing. Ngek! seven thousand. Ayan. Pag gusto nyo pong bumili, may hinahanap po kayo mga ka-vlog, ka-reels, dito po kayo pupunta. Ah, oh. Murang-mura lang po. Wala. four thousand four hundred. Wala na pa. Wala na ibang kulay nito. Magtanong ka nga muna kung may kulay. Ibang mga kulay.
Ito yun, di ba?
Washing, washing.
Yung nasa labas?
Ay, ito. Tingnan mo nga kung magkano ang price nito.
Magkano yung mga ganito?
Kuya, may iba pang kulay nito?
Ano yun? Wala po ma'am, ganyan lang po.
Eto, may iba pang kulay?
Eunice, dito ka lang.
Wala na lahat. Lahat ba yan? Okay.
Magkano yung ganito? Um, fifty sir.
Yung si Eunice!
Yun, hindi naman yun.
Ito. Tinet, magkano ito, Tinet?
Kasi meron ako kasi inano dito, three four lang daw eh. Sabi ko babalikan ko.
Alin ma'am, triple?
Yung washing.
Oo.
Nung bumili, miss, yung bumili ako ng ano, ng ganito.
Ah, hindi siya triple. Ay, yung micromatic, ma'am.
Magkano? Maganda naman siya. Kasi to malalim talaga siya sa ano. So, dalawa lang yung pwede natin pagpiliin. Ako yung babae, miss, na sabi ko babalik ako. Kasi siguro sa dami na rin ng nagtumingin dito, ano, naunahan na ako.
Mm.
Mas maganda. Ito parang ang lapad nito eh.
Ang laki ng drum niya.
Oh, pero same lang ang price niya. Ano pa? Anong bet mo? Anong bet mo? Yung sa kabila o to?
Ganda na yan.
Ito na lang kaya. Ayan. Washing, washing. Ayan. Iuwi na po namin. Iuwi na po namin, guys. Kailangan ng washing. Magkano yung ano niya, yung walis tambo? Depende. Okay na siya. Patingin ng ikot. Ay, oo. Okay siya. Okay na po yan. Sige. Iuwi ko na. Iuwi ko na.
Ooh, ooh, ooh. Oh, my life ain't perfect, but it's worth it. Looking forward for something new. 'Cause I deserve it. It's a great day to be alive.
Po kami ng towel.
When I know that.
Sa halagang magkano to pa? Tagwa one hundred lang to, ano? Yan. Tag-isa po kaming towel. Yung blue sa amin, mag-asawa. Yung pink, kina Jaira and Samantha.